Hello guys! Hello mga kagulay! Ito nga po pala yung mga sekreto namin para dumami, dumami ang bulaklak ng aming mga pananim. Ang tawag po dito ay foliar fertilizer. Ito po ay pinagsama-samang mga balat po ng saging. Tapos yung po mga nabubulok, nilagyan po ito ng molasses para maging fertilizer na po. So ang gagawin ko po, kukunin ko na po yung sabaw niya. Ito po yung ididilig ko sa halaman para dumami po ang bulaklak niya. So, ayan po. Dahil po may mga ano pa. Ito po ay binabad ng seven days para yung katas po ng mga nabubulok na balat ng saging, mga balat ng gulay, nandiyan na po sa tubig. Ayan na po, sinasala ko na. Ako lang po ang gagawa ng ganito. Tapos, ay, syempre po ang mag-i-spray yung asawa ko kasi mabigat po yung sprayer. <laughs>